Good morning, guys! Welcome to my YouTube channel, Mercy Mellizo Vlog. Ngayon, tapos na ang baha. May mga ano siya, naiwan. Naiwan na hindi maganda. Pero tayo, kahit ano pa man ang mangyayari, move on pa rin tayo. Kasi may sikat din ang araw. Samahan niyo ako, ah. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe, Mercy Mellizo Vlog. Samahan niyo ako hanggang matapos. Saan ako makapunta nito. Ito, babahain dito yung street namin. Ito pag malaki na ang baha, dito hindi na passable. Mahirapan na yung mga ano, mga sasakyan natin sa pagpunta doon sa dulo. Yun ang mga ma-experience natin sa rainy days. Pero makita natin na ang mga tao parang wala lang nangyari. Tuloy-tuloy pa rin ang hanapbuhay. Kung saan pupunta, pabalik. Yun ang katotohanan after ng mga natural calamities natin. Ito. Dito medyo maganda ang ano, ang makita natin. Kasi kung nakatira ka dun sa pinaka-highest na floor, kahit ano pang baha. <laughs> Ano lang ang katakutan mo, yung lindol. Ganun yung buhay namin sa time ng baha, time ng rainy season.
Try ko salubungin yung ano ko, best friend ko na nagtatrabaho dito sa kanto. Kung makita ko siya. Sana nga makita ko siya. At least, ang tagal namin, 2 weeks. Hindi kami nakalabas-labas kasi ano, ang ulan, hindi naman nagahinto. Ayun. Stay at home. Try ko lang. Ang bahay niya sa dulo lang. Maganda, maganda ang natrabahoan niya dahil walking distance lang. Hindi malayo, hindi na magsakay. Ano lang, lakad. Lakad lang. Hindi ko na naabutan yung ano ko, yung best friend ko. Kaya nagliko na lang ako dito. Dati, garden namin dito. Kaya malaki na ang ano ko, oh, ang avocado. Dito yun, dito yun banda. Sa tabi ng gate. It's high. Ayun, makikita yun sa ano namin. Along the streets. Walang problema pag mabaha, no? Guys, magdiretso na lang ako doon sa kanto. Para makaano na rin, makatapos ng ano ko, ng video ko. Ito, dito na ako sa ano, Aurora. Dito pala.
Punta ako dito. Dito. Punta ako sa kanto. Yan, maganda. Wala na baha eh. Wala na ulan eh. So, balik. Balik ang mga tao sa mga kanya-kanilang pinapasukan sa trabaho. Thank you guys. Thank you for watching. Hanggang dito na lang ako. Kanto. Salamat, salamat sa pagsama niyo sa akin. Sana hindi kayo magsawa sa pagpanood. Mercy Mellizo Vlog. Don't forget to like, share, and comment. And also subscribe. Thank you, thank you, thank you for watching. Have a good day po.